Ninakaw, pero ang totoo walang ninakaw.
Hello?
Hi!
Hello, good evening everyone. Ako po si Ferla's Vlog.
Gumagawa lang kayo ng mga issue para lang masira niyo si
Pangalan ko si Pearly Fernandez.
Good evening, Miss Perlas Vlog.
Baby Sara. Good evening,
Good
Sa
Miss Perla's
evening sa'yo.
ngayon, matagal ako nagsasalita ng sa Jesus Reigns kami.
Vlog. Ayan, ang kandila na yan, tatlo yung sinindi ko dyan.
At saka yan noon yung congressman.
Kay Bongbong Marcos, Martin Romualdez at kay Zaldy Co.
Kung ano ang ginagawa talaga ni Trillanes kayo, hindi ko na matiis ang ginawa nila kay tatay sa Dike. Kaya ako dito sa harapan ninyo, magsasalita naman ako ngayon.
Mas gago ka, ma'am Payat.
Kung dati wala akong kwan, lalo na mga itong mga media ito, ABS-CBN, GMA, saka itong TV5. So yung mga i-twist nila, wala. Pag halimbawa, gina-interview nila sa Entay, gina-twist nila yan, minaris nila, kaya yan ang mga kagaguhan yan.
Mas gago ka, ma'am.
Punta kayo rito, kaya gagawin ko naman ulit ang ginagawa ko sa inyo.
Yan, trolls, oh. Puro kayo kagaguhan. Sabi ko, mas gago ka.
Mga animal kayo!
Murahin mo, murahin mo!
Na ginagawa ninyo kay tatay, ay Trillanes!
Murahin mo!
Ayan na, ayan na.
Bayot bakla ang ginagawa mo kay tatay. Bakit nagpunta ka rin sa bahay kay gusto mong patayin si
Opo, grabe.
Murahin mo!
tatay? Kung ano nangyari kay tatay, walang ibang ako ng taong bayan, ikaw kukuyuhin ka, kahit saan ka man sa ilalim ng lupa!
Murahin mo! Murahin mo, Ate Perly, murahin mo, murahin mo!
Talagang ukain ka namin.
Sige.
Matagal ako hindi nagsalita para ako ito'y kung tingnan nyo.
Murahin mo mga hayop na yan! Mga bangag na yan!
Pero si Ferla's Vlog, kilala ng mga tao kung sino ako.
Tama, kilala kita.
Ha?
Murahin mo!
Kilala niyo ako.
Sige, kaya mo yan.
Sana mamatay na yan. Oo. Ikaw naman, Romualdez, magnanakaw.
Ang palaban.
Yung mga pera ng taong bayan, ginanakaw mo, tinatago ko doon sa mga basement mo. Ganon din si Zaldy Co. Ibalik yung pera kay saan ka dyan kayo makukulong kayo. Wala na kayong mataguan. Animal, mabuti pa ito yung mga Marines. At saka si Skaya, hindi ko man ginababa si Skaya. Buti ka siya ang way. Siya ang way na mabisto ang lahat ng mga ginawang inyong mga animal kayo. Lahat, kayo si Lisa. Ano si Kinogin, ano umanyak? Katanda-tanda mo ang landi mo!
Yan!
Ah, dati.
Murahin mo!
O sige, kung sinong matapang dyan, mapunta rito.
Ako matapang, we.
Matapang yung mga animal kayo, ha?
Ako matapang, we.
Sa totoo lang, hindi ako natatakot, taga-Mindanao ako!
Murahin mo sili Satanas!
Sabi ko na nga ba eh.
Hindi ako natatakot mamatay!
Ayan na.
Sabi ni tatay, pagkasalanan,
Lumabang ka!
Laban mo.
Patay kung patay.
magsaludo kayo. Kapag halimbawa ko nga, kung kasalanan ng katbata, magsaludo kayo at magsorry.
Ayan na.
Pero ikaw, Trillanes, ang ginawa mo, nakikita namin, mamatay ka na sana! Sana yung sinakyan mo ng laing papunta dyan ay bagsak sa lupa.
Biyahe niyo pa. Sige pa, dali.
No, talaga, hindi ka namin mapatawad!
Animal.
Animal mo, animal ka! Yawa ka, busit ka! Ay, taga-Mindanao ko natatakot. Kasi ang Bisaya kahit mag-isa, hindi natatakot. Hindi katulad na iba mga plastic yan. Matapang sa marami. Ako ngayon kung sino gusto. Ay, ito ako, Perlas, at taga-Mindanao.
Ayan na. Birlas ng silangan.
Babalik Ako ng may Diyos.
Hey!
Ako may Diyos ako sa buhay.
Mabuhay si Perlas!
Mabuhay!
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 Akala mo yung mga tao dito ang yabang-yabang. Akala mo may minsan. Tama ang sabi ni Inday Sara. Yung taga Manila, maraming mga plastic dito. Hindi lahat, not all. Oh, nandito tayo ngayon.
Hindi lang pa!
Salamat sa mga general. Kasi sila ni Petran, si ano,
Tirahin mo! Ayan na.
Ilabas mo ang galit mo!
Ilabas na ang galit niya.
andito sila, ginano tayo, no?
Ayan na.
Tubig!
At saka, may isang masasabi last na sinasabi ko sa inyo.
Tama!
Ikaw, mga!
Ayan na.
Murahin mo si BBM!
Lalabas ka na dyan! Mag-resign ka! Pag hindi, hilahin namin yung itlog mo yan!
Patay na eh.
Wala nang kwenta yan!
Pag-itlog na guys.
Bulok ng itlog mo!
Yari ka.
Huwag kayo lagi magkulong-kulong ng asawa mo!
Handa ako kay itlog mo.
Yung asawa mong matanda na malandi sa
Ngayon na.
Si Satanas!
loob ng Malacanang na yan!
Ayan na.
Lalabas kayo dyan!
Murahin mo si Satanas!
Animal! Animal!
Sige pa! 2 minutes pa yung
Pera sa taong bayan ang kinakain niyo! Mga crab! Mga kung ano-ano mga ninyo ang kinakain niyo, mga snake!
Sige pa! 2 minutes ko!
Mga animal!
Sige pa, banat pa!
Oo, maniwala talaga ako sa mga ugali ng tao. Kasi ako, ngayon lang ako nagsasalita. Matagal na alam na ninyo ito. Mga grupo mo, mga yan.
Mo!
Pero katanong kinagayan ako tao, shit kayo!
Tama!
Ano?
Hindi pa ninyo kilala si Perla Fernandez.
Mabuhay! Mabuhay si Perlas!
Lalaban ito mag-isa! Oh, kung sino matapang dyan. At magpapasalamat din ako doon kay Sir Bo, sa Sir Go.
Oh.
Kagabi, nandito sa amin, ginalan kami, ginano kami kung ano dapat namin gawin.
Iba yan si Perlas. Kala niya matahimik lang yan. Pero pagkulong yan,
Gob, salamat. Tapos yan si kay Ma'am Dan. Shout out sa inyong lahat. Ma'am Dan, thank you. Sa hindi mo kami pinabayaan. Tsaka si Secretary Melinda, andito siya natutulong sa amin. Kasi pinakita ko kung ano kami. Yan talaga malugong.
Murahin mo, Sandro! Murahin mo!
Si Sandro Animal, bakla, may kabit ka, hindi mahiya. Ang pera ng taong bayan, binabigay niya sa kabit niya!
ay, nako!
Animal!
Ay!
Mga animal kayo! Sino ang matapang niyan? Andito ako, mga huwag niyo akong chismis!
Oh.
Pag narinig ko yan, tignan ko, patayan tayo, hindi ako natapang.
Oh.
Totoo no?
Miss yan!
Ha? Nag-observe ako dito, parang ginasumsuman ako dito. May na, may
Si Martin Romualdez, murahin mo! Tambaluslos!
Si Romualdez, ikaw Romualdez, ang dami mayroon yung mga video mo.
Baboy!
Sari-sari ang lalaking grabe, ano ka, manyak na talaga yan. Manyak lahat ang pera ng tao para, alam mo? Manyak yan eh! Kung hindi manyak yan, ang pera ng tao bayan kasi no sa iba-ibang lalaki daw yan.
Oh!
Mga video yan ha, totoo yan.
Perlas Vlog po.
Oh,
Perlas Vlog.
Ito si Nico,
yan!
Tirahin mo si Zaldy Co, dali!
Ferlas
Dadali daw
Vlog.
Ay, totoo naman, isang Zaldy Co, gago! Gago, animal ka! Yung yung pera namin! Ayan, namin sa buti pa yan si, ang mga, si, ano yan, si, ano, yung Marines?
Si Orly.
Oh, suporta ngayon!
Gutisa, Sir Gutisa.
Orly.
Ha?
Guteza.
Sir
Orly!
Ah, si Orly!
Gutisa, ilaban natin yan.
Oh, tama!
Orly Regalo to Tessa!
Galing, oo, yun po. Ah, maraming maraming salamat, sir, kasi ikaw talaga panig ka sa mga taong bayan. Hindi mo kinakampi ang mga animal!
Galit talaga si Ate Perlas, di talaga pigilan yan.
Sir!
Bongbong Marcos, tirahin mo ulit, dali!
Shout out mo si Kiko.
Animal lang, demonyo pa sila.
Sir, ano, Kerubin!
Na talaga yung gigil ni Perlas.
Sir Kerubin, salamat kay hindi mo ginusuportahan mo yung mga marines mo, yung mga tauhan mo. Hindi ka nagpanig sa kanila, nakipag-usap ka kung ano, mamatay ka talaga!
Si Iskol Bukol!
Kaya na!
Tito Sotto.
Suto, suto.
Sotto, Sotto.
Iskol Bukol, Bulaga!
Si Lacson, murahin mo!
Oy, Lacson Bugi! Oh, suki dito, suki ka dito!
Putang ina mo, Lacson!
Ma'am Sarina.
Pakunyari ka pa na, ano, Loribo hindi!
Bobet.
Ngayon 15, wala ka na dyan, papalisin ka namin! Tsaka si Sotto na yan, aso-aso ni Romualdez. Kita mo, oh, totoo, si Tulfo na yan!
Si Erwin Tulfo!
Akala mo kunyari, bangkol sa mga tao, pero oh, tingnan mo, mismo kapatid mo, kaaway mo! Kaya mali ang ginagawa mo, ano?
Isang sigaw, isang sigaw.
Abante!
Si Abante Boy Dila man yan!
Ay ano?
Sa ano dyan, oh, sa District 6?
Si Chua! Si Suarez!
Si Chihuahua, Chihuahua, Chihuahua! Okay, pati si Mercy ang bunganga niya. Hiwi, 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 hiwi ang bunganga.
Opo, letter F po yung P niya. F.
Terry Ridon! Terry Ridon!
Sino
Dire rin bukol! Hindi niya kilala.
Hindi na niya kilala yun.
Sorry, hindi sa totoo lang kasi hindi ako nagbiro, hindi ito biro. Totoo itong sinasabi ko. Matagal ko siya magsalita kaya
Si Sandro pala! Si Charis! Dali, tirahin mo si Charis!
Okay nga, si Sandro nga, tapos si Charissa, ano, si Charissa Bigaon. Bigaon kayo, bigaon kayo. Ano, Malandi, at saka na si Sandro, ay Sandro, hindi ka namin mapatawad. Sama ka sa, ano, sa iba, sa Hawaii, ha? Kasi papalis ka namin dito. Bang ikaw maiwan dito.
Paway yun, paway. Akala nila, eh papunta sa Hawaii.
Hawaii nga.
Sabi ni Senyor, dalhin niyo kami sa Paway. Ang pagkakadinig ng piloto, dadalhin sa Hawaii.
<laughs> Walang pinag-aralan yan, binili niya ang kanyang diploma.
Yan ang totoo.
Nakakaya. Sa totoo sa nag-aral, doon sa, ano, sa Paris nga,
Ayusin mo.
Pauwiin na si ano, si Zaldy Co.
Marcos. Hindi ko pauwiin.
Pauwi na si Zaldy Co.
Maawa siya sa anak niya. Sabi ko,
Ngayon nagsalita lang yan.
Zaldy Co! Uwi ka dito! Left hindi ka nga magbabayad. Amin yung itlog mo tsaka yung hotdog mo! Amin yung itlog!
Lagay ng itlog.
Lilitsunin.
Kaya hiwa-hiwain namin.
i-message mo na lang kay Bongbong Marcos Jr.
Yung mga NPA, yung mga NPA.
I-message mo kay Bongbong Marcos Jr.
Huli nga, ano, ito magsasalita ako, no?
Sige.
Ay, yung message ko na lang doon kay Bongbong Marcos.
Kay Bongbong Marcos Jr.
Bongbong Marcos, ang hingi namin sa iyo, maawa ka sa mga taong bayan. Kaya ayaw mong baba kasi hindi mo pa naubos ang pera. Ano na pahiya ka? Ano sinabi mo? Ibabalik mo yung sa PhilHealth na 62 billion.
Sige.
Hindi po, hindi kami tatanggap yan. Kumpletuhin mo bago mo ibalik. O ano, di ba guilty ka na? Kasi kung wala kang kasalanan, hindi mo ibalik, di ba? Sa batas yan, guilty ka na! Walang hiya! Magnanakaw! Napaano ko sa iyo?
Magnanakaw talaga yan si Marcos.
Kailangan ngayon, bababa ka na. Resign! Resign! Resign, Marcos! Resign, Marcos!
Resign!
Resign, Marcos!
Resign!
Sa pambanat yung mga mabagsik na banat. Marcos, resign.
Dali lang.
Bigyan tubig yan.